Alam mo ba na may isang simpleng dahilan kung bakit ang isang babae ay lumalayo sa'yo kahit na sa tingin mo wala ka namang ginawa na mali? Maraming lalaki ang nagkakamali sa pakikipagrelasyon dahil iniisip nila na kailangan nilang magpakita ng sobra-sobrang effort, magbigay ng attention twenty-four seven o maging perfect boyfriend para lang hindi siya umalis. Pero ang totoo, kung alam mo ang tamang paraan ng pakitungo, hindi siya lalayo at mas lalo pa siyang maa-attract sa'yo ng natural. Bago natin simulan, nais kong magpasalamat sa mga loyal kong subscribers sa patuloy na pagsuporta sa aking channel. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga bagong content. Kung bago ka sa channel ko, comment mo na kung taga saan ka. Sa video na ito, ituturo ko sa iyo ang psychological at emotional techniques para maging emotionally attractive sa babae. Without begging, without overthinking, at without losing respect sa sarili mo. Maraming lalaki ngayon ang nakakaranas ng ganitong senaryo. Sobrang effort sa babae. Lagi kang nagre-reply agad. Palaging available, palaging nagbabayad, o nagbibigay ng attention. Pagiging clingy kung minsan ay nagtitext kahit alam mong hindi siya nagre-reply. Pakiramdam ng kawalan ng kontrol, parang lagi kang nag adjust sa mood o gusto niya. Resulta, kahit gaano ka ka-genuine, lalayo siya. At hindi lang yan, babae rin ang nagiging distant dahil subconscious niyang nararamdaman na sobra kang dependent sa kanya emotionally. Ang problema dito, hindi mo alam ang emotional triggers na nagpapalapit sa kanya sa'yo. Kaya kahit anong effort mo, hindi mo nakukuha ang respect at attraction na gusto mo. Imagine mo ito. Nag-text ka sa kanya ng "Kamusta ka na?" At ang reply niya ay "Okay lang." Ikaw, nararamdaman mo ang panic. Kaya magpapadala ka ng isang mahabang message para lang maengganyo siyang makipag-usap. Ngunit sa subconscious ng babae, nararamdaman niya ang neediness mo. Dito nagkaka-attract ng distant behavior. Maraming lalaki rin ang nag-aalala. Bakit hindi siya nagre-reply agad? Bakit parang hindi na siya interested? Ano ba dapat gawin para bumalik siya sa'yo? Ang masakit, mas lalo kang nagiging clingy. At dito nagsisimula ang cycle ng emotional chasing. Kung tuloy-tuloy ito, mawawala ang respect at emotional value mo sa kanya, kahit gaano ka pa kabait o ka-genuine. Punto, hindi ito tungkol sa kung gaano ka kaganda, ka-caring, o ka-rich. Ito ay tungkol sa emotional positioning mo. Diyan ka magpakita ng emotional stability without being distant. Ipakita mo na may buhay ka na hindi nakadepende sa kanya. Huwag mag-react agad sa kanyang messages. Bigyan ng natural space. Ngunit kapag nag-interact, presence mo ay confident, calm, at grounded. Example, kung nag-message siya ng "Kamusta ka?" Sagot mo, "Ayos lang, medyo busy sa project ngayon." Ikaw, hindi ka nagpapanik, hindi ka needy, simple, calm at may curiosity sa kanya. Do value yourself but show subtle interest. Emotional attraction grows when may balance between interest and independence.
Hindi mo kailangang laging mag-effort para sa kanya. Bigyan siya ng chance na mag-effort din sa'yo. Example, kung gusto mo siyang imbitahan out, mag-propose ng date confidently. "May bagong coffee place sa may downtown. Gusto mo ba samahan ako this weekend?" Kung sumang-ayon siya, perfect. Kung hindi, hindi ka magpapastress. Nagpakita ka lang ng value at choice. Three non-verbal signals of emotional strength. Eye contact, relaxed body language, calm tone of voice. Hindi mo kailangan ipakita ang emotions mo sa bawat detail. Tunong si ang pagiging emotionally grounded ay nagbibigay ng subconscious signal. This guy is secure, reliable and attractive, or reverse psychology without being manipulative. Ang lalaki na alam ang kanyang value ay hindi natatakot sa rejection. Kapag hindi ka nagmamadali o nagpapanik sa attention niya, subconsciously lalaki ang curiosity at attraction niya sa'yo. Example, hindi ka agad nagre-reply sa text, hindi ka nagmamadali na makipag-meet. Sa tamang timing, magpapakita ka ng attention at mas mataas ang emotional response niya. five. Build emotional attraction through mystery. Huwag ibigay lahat ng detalye ng buhay mo agad. Huwag laging available. So ito ay creating value through scarcity. Example, sa halip na sabihin lahat ng ginagawa mo sa isang araw, i-share ang highlights. Busy lang sa new project, fun naman. Hindi ka desperate, hindi ka boring. Emotional attraction grows naturally. Kung gusto mo talagang huwag siya lumayo sa'yo, simulan mo na ang pag-practice ng emotional attraction techniques na ito. Hindi ka lang magiging attractive, pero magkakaroon ka rin ng respect sa sarili at confidence na hindi nakadepende sa responses ng babae. Alam mo ba na may mga simpleng kilos at habits na kahit hindi mo sinasadyang ginagawa, ay pwedeng magpawala ng interest sa babae? And sa kabilang banda, may mga subtle behaviors na kapag ginawa mo, hindi lang siya lalayo, kundi mas lalo siyang maa-attract sa'yo. Maraming lalaki ang naiisip na ang pagiging available twenty-four seven at pagpapakita ng sobra-sobrang effort ay magpapatibay ng relasyon. Subalit sa psychological reality, kung sobra kang available, nagiging predictable at boring ka. Kung palagi kang nagre-react sa mood niya, nai-stress ang babae sa emotional imbalance mo. Kung hindi ka may sariling boundaries, nawawala ang respect niya sa'yo. Resulta, kahit gaano ka ka-genuine, lumalayo siya. Ito ang dahilan kung bakit maraming lalaki ang nagtatanong, "Bakit parang hindi siya nagkaka-interest sa akin kahit sobrang effort ko? Bakit laging ako ang nagpapalapit, siya hindi?" Punto, hindi ito tungkol sa kung gaano ka kaganda o ka-caring. Ito ay tungkol sa behavioral patterns mo at emotional signals na ipinapadala mo sa kanya. Imagine mo ito scenario. one. Nag-text ka sa kanya at hindi siya nag-reply sa loob ng three oras. Ikaw, nagpapanik, nag-send ng follow-up text. two. Nakadate kayo, yung nagbigay ka ng labis na attention, constant compliments, o pagbibigay ng approval sa lahat ng desisyon niya. Subconsciously, Nararamdaman niya na dependent ka sa kanya emotionally at nagiging distant siya. Three, sa social media, nakikita mo na siya ay active pero hindi nag interact sa'yo. Durus ito ang magpapataas ng anxiety mo. To natural mong gagawin ang overcompensation behavior. Sa bawat ganitong senaryo, mas lalo kang nagiging needy, clingy at predictable at mas lumalayo siya. Truth bomb. Ang attraction ay hindi nagmumula sa quantity of effort, kundi sa quality of behavior at emotional positioning mo. one. The power of calm detachment. Behavioral principle. Ang lalaki na emotionally stable ay nagpapakita ng control sa kanyang emotional reactions. Example scenario. Text delay. Kung three oras siyang hindi nag-reply, huwag mag-follow up agad. Sagot mo lang kapag may sense, "Ayos lang, busy ka ba? Pag-usapan natin mamaya." Subconsciously, nakikita niya ka bilang confident, grounded at secure. Key tip, calm detachment, pagiging cold o distant. Ibig sabihin nito, hindi ka nagpapadala sa mood swings ng babae. two. Display value through action, not words. Behavioral principle, emotional attraction ay mas malakas kapag actions sumasalamin sa value mo, hindi lang salita. Example scenario, imbis na sabihin "Ang galing ko sa trabaho," ipakita mo sa subtle ways. Post ng accomplishment online. Mention casually sa conversation. "Medyo natapos ko yung project na matagal na akong inaayos." Ang resulta, she perceives competence and independence, hindi bragging. Real-life tip. Women are attracted to men who live their own life fully, instead of men who live through her approval. Three, subtle interest plus space, high emotional attraction. Behavioral principle. Hindi mo kailangan ipakita lahat ng interest mo agad. Example scenario. Mag-propose ng date. May bagong coffee place. Gusto mo samahan ako Saturday? Kung sumagot siya hindi, huwag mag-react emotionally. Sagot mo lang, "Okay, baka sa next weekend." Psychology behind. Nagpapakita ka ng value, hindi neediness. Subconsciously, nagsisimula siyang ma-curious sa'yo. For you, controlled mystery. Behavioral principle. People are attracted to mystery. Kapag predictable ka, nagiging boring. Example scenario. Sa halip na ibahagi lahat ng detalye ng araw mo, mag-highlight ka lang ng interesting moments. Busy sa bagong project, medyo challenging pero enjoyable. Hindi mo kailangang ikwento lahat. Subconsciously, nagiging emotionally curious siya at mas gusto siyang makipag-connect sa'yo para malaman ang detalye. The real-life behavioral patterns that keep her close. Ay confident boundaries. Kapag may ginagawa ka sa buhay mo, hindi ka nag-adjust sa every whim niya. Example, kung gusto niyang magkita pero may prior commitment ka, sabihin mo confidently, "Sorry, may prior commitment ako, baka Sunday instead."
Result, nagpapakita ng respect sa sarili at nagpapakita ng value. B. Subtle teasing and playfulness. Example, mag-joke sa lightweight tungkol sa behavior niya, hindi pang bash. Result, emotional spark, fun dynamic. Selective attention. Huwag laging available. Ang selective attention ay nagpapalakas ng emotional investment niya sa'yo. D. Emotional curiosity. Ipakita na may rich inner world ka. Example, sharing thoughts, ideas, goals, not feelings twenty-four seven. Result, she wants to learn more about you. Hindi lang naglalaro ng text ping-pong. Alam mo ba na kahit alam mo na dapat maging emotionally attractive at hindi needy, madaling ma-fall ka sa clingy behavior kapag kasama mo siya or nagte-text? Maraming lalaki ang nagkakamali sa dalawang major points. Three texting mistakes. Nagpapadala ng sobra-sobrang messages kapag late ang reply. Nagpapadala ng emotional dumps tulad ng "Miss na kita. Bakit hindi ka nagre-reply?" Resulta, nagpapakita ng neediness, attraction drops. So, do you date interaction mistakes? Sinusunod lahat ng gusto ng babae kahit hindi mo gusto. Lagi kang nag-effort para magpasaya sa kanya at nakakalimutan ang sarili mo. Resulta, she loses respect subconsciously, emotional distance forms. three. Social behavior mistakes. Lagi kang available sa kanya kahit may ibang importanteng priorities ka. Hindi ka nagpapakita ng independent life. Resulta, she perceives low value, curiosity and attraction decrease. Truth, kahit gaano ka ka-genuine, kung nagfa-fall ka sa mga traps na ito, lalayo siya. Imagine mo scenario. Nagte-text siya ng "Busy ka ba?" Nagpanic ka. "Busy pero miss na kita. Kailan kita makikita?" Result, hindi lang siya na pressure, nakikita niya ang neediness mo. Sa date scenario, nagsuggest siya ng activity na hindi mo gusto. Pinilit mo pa rin dahil ayaw mong masaktan siya. Result, nawawala ang respect niya sa'yo subconsciously. Sa social behavior, lagi kang nagbabiyahe sa schedule niya o nag-cancel ng sarili mong priorities. Result, she senses dependency, attraction declines. Punto, kahit simple mali ang behavior, lalayo siya. Tama ang behavior, mas lalapit siya. Your me texting examples, subtle interest, controlled attention. Scenario one. Late reply, three four hours. Wrong response. "Bakit hindi ka nagre-reply?" "Miss na kita." Correct response, "Ayos lang, busy lang sa work. Ikaw?" Scenario two. She sends a long message complaining. Wrong response. Emotional overreaction, solving all her problems. Correct response, short supportive reply. "I understand. Sounds tough, hope it gets easier. Baka masaya kang makausap mamaya." Subconscious effect. Shows empathy without emotional neediness.
Scenario three. She shares an exciting event. Wrong response, overly enthusiastic reply. "Wow, ang saya. Gusto ko rin dun agad." Correct response: "Sounds fun. Tell me the best part after." Subtle curiosity plus control increases attraction. Alam mo ba na kahit alam mo na maging emotionally attractive at hindi clingy, maraming lalaki ang napapabagsak sa long-term relationships dahil hindi nila alam kung paano mapanatili ang respect at attraction ng babae sa kanila? Maraming lalaki ang nagkakamali sa long-term relationships dahil one. Nagiging complacent. Kapag nasa relationship na, biglang nawawala ang confident boundaries at independent life. Result, she senses dependency or boredom. Emotional attraction drops. two. Nagiging over-available at predictable. Lagi kang nagre-react sa mood niya. Palaging nag-respond agad, palaging sumusunod. Result, she loses respect subconsciously, nagiging distant. three. Hindi consistent sa emotional positioning. Minsan ka confident at grounded, minsan ka needy at clingy. Result, emotional roller coaster. Babae subconsciously nag-iwas sa emotional instability. Truth, kahit gaano ka kagaling sa part one three strategies, kung hindi mo sustain ang behavior consistently, maapektuhan ang long-term attraction. Imagine mo ito scenario. Nasa relationship kayo three months. Dati lagi siyang naa-attract sa calm at confident self mo. Ngayon nag-react ka sa maliit na bagay. "Bakit hindi ka nag-text kagabi?" Minsan nagiging clingy kapag hindi siya available. Result, she starts pulling away emotionally. It's parang bumabalik sa pattern ng chasing behavior na gusto mong iwasan. Sa social setting, lagi kang nakafocus sa kanya. Nakalimutan ang sarili mong hobbies at priorities. Result, she subconsciously loses curiosity and respect sa'yo. Punto. Ang long-term attraction ay hindi lang sa short-term tricks, kundi sa consistent emotional positioning, value, at independence mo. Kung may natutunan ka sa video na ito, i-comment sa baba. "Handa na akong maging emotionally attractive."